Ipapakita ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo. Exact date ng BATASnatin. Yung sobrang tsamba nito. Ito, February 5 to mismo. Tignan niyo yung date dyan. No? Streamed February 5, 2025.
We need evidence.
So directed. The session is suspended.
Ay, saan yung ano?
Yeah! Panalo. Ngiting panalo si ano.
You're wasting the time and money of the Filipino people.
Immediately endorse to the Senate. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the
Hindi ko lang gusto kay ano, hindi naman sa pagiging bias ko, pero bias talaga ako. Ang hindi ko gusto sa kanya kapag nagbabasa siyang ganyan. Kahit yung mga simpleng ganyan na lang.
Ikaw, ang dami mong sinasabi sa ano yun.
I-memorize mo naman na.